Kung ang mga analyst may mga kanya-kanya ng basa sa magiging laro ng Gilas mamaya, hindi rin siyempre papahuli ang mga manghuhula sa Quiapo, Maynila. Sino kaya ang mananaig ayon sa mga baraha? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Patrick Laqui.
Tuwing may laban ng Gilas Pilipinas, hindi pwedeng di titimbang ang sports analysts. Pero syempre, may expert opinion din ang mga manghuhula sa Quiapo, Maynila.
Mamaya nasa sabak ang Gilas Pilipinas kontra sa Dominican Republic sa pagbubukas ng FIBA twenty twenty-three World Cup. Kung sinong mananalo, magkakaalaman mamaya. Pero kung mababasa man ang kapalaran ng national team natin, saan pa mapupunta? Eh di sa Gedli ng Quiapo. Bukod sa love life at career ko, aalamin din natin kung anong basa ng mga fortune teller sa laban mamaya. Tingnan natin kung ang mga barahan nila ay magiging thirteenth man ng Gilas mamaya.
Ngayon kasama natin si Ate Lucy dito sa likod ng Quiapo Church para malaman kung sinong mananalo mamaya sa Gilas at sa Dominican Republic. Ate, sino ba mananalo mamaya?
Hindi sa strategy o coaching staff ang basehan dito. Ang siste, magic ng baraha. Mataas daw ang tsansa na manalo ang Gilas. Oha, pero mahigpit na paalala ni Madam, huwag daw mainit ang ulo kapag naglalaro.
Maano dito yung kalaban nila, pero mas, mas, mas may magaling na sa three points. Kasi pag magkainitan ito sila, pwede pa ito mag, parang magtalo-talo, away, gulo to.
Siyempre, parang check-up lang yan. Magpapa-second opinion tayo. Dito naman kay Madam Rufa, sure na daw. Kung sino raw ang manok ko, siyang mananalo. Naku po, mukhang ngayon pa lang. Congratulations to White Ramos ng Gilas Pilipinas.
So dalawang manghuhula na yung tinanong ko tungkol sa fate ng Gilas mamaya. Yung isa, sinabi fifty fifty. Yung isa, sabi mananalo daw ang Gilas kasi yun daw ang manok ko. Ako ata ang lucky ah.
Si Brother Felix naman, may fearless forecast as fortune teller. Huwag kayo, dahil hindi raw siya ipapahiya ng mga baraha. With conviction, Gilas daw ang mananalo.
Walang kapanalo-panalong kalaban kung tutuusin.
So panalo tayo.
So, kung talagang sadyain, talagang mananalo tayo, ha?
Pero kung matalo raw, may mensahe na agad si Brother Felix base sa kanyang baraha.
Minsan lang itong dumarating sa, sa tarot card ko, maraming kakawalan, maraming masasayang. Minsan lang yan mangyayari sa buhay ng tao.
Sa laro, bilog ang bola. Pero bola ng basketball ang usapan, hindi bolang kristal. Kaya para manalo, tibay, mamasa, and shoot the ball. Mobile Journal Patrick Laqui po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.